So ayan guys, bali ito naman nga pala yung gagawin ko. Ayan. So salain ko nga pala dyan yung lupa kasi meron siyang mga sabay na dahon at saka yung mga kahoy. So yan nga pala guys na lupa na yan ay hindi yan puro lupa, meron siyang halong abo. So hinaluan ko siya kasi para meron siyang konting pataba. So yung abo na yan ay galing doon yan sa pinagsaingan ko. Yan yung mga uling na yon. So yun, bali diyan ko nga pala guys ilalagay sa may kulay itim na yan na palagyan ng mga tinanim. So ilipat ko na kasi yung mga tanim ko, yung mga nakarampa na tinanim ko. Bali ngayon ko palang ilipat eh. So matagal na rin yun eh. So ngayon ko lang na asikaso na i- i-transplant o ano, ilipat. Ayan. So nabisi kasi ako eh. Kaya yun, ngayon ko pa lang na ilipat. So hindi ko alam kung anong mangyari nun eh, kung mabuhay pa yun o hindi na. So kahit ganun pa man ay susubukan ko pa rin na ilipat. Baka sakali lang na mabuhay pa yon. So sayang nun kung hindi ko i ano, ilipat yun eh, kasi mamamatay lang yun sa ano, sa pinagpatubuan ko. Ayan. So ito bali twenty piraso nga pala yan guys sa isang tray na yan. Ayan. So yun ang ginamit kong ano, mm, lupa na yan na mayroong abo. Kasi sa tingin ko mas maganda yan kasi hindi siya ano, masyadong malagkit. So buhaghag yan, yun ang ano yan, yung lupang yan. Kasi kapag pinuro ko, kapag nabasa, nadikit. Kaya yun, yun lang ano ang ginawa ko. So ito na nga pala guys yung ililipat ko. Ayan o. Matagal ko na yan yung gustong ilipat eh. So ngayon ko pa lang nailipat. So yun nga pala guys, yan yung ano, yung mga una kong pinatubo. So ngayon ko pa lang na ano, nailipat. So hindi ko sure kung mabuhay pa yan ng maayos kasi nga matagal na rin yan eh. So yung iba niyan ay natuyo na o nalanta na kasi hindi ko kasi na ano, nailipat. So dapat sana ay nalipat ko na. So ngayon yun na lang, na yun, yun na lang ang natira. Hmm, konti na lang, yung iba ay namatay na. So ito naman yung stasyo kong ano, pinatubo, matagal na rin to. So ngayon ko pa lang mailipat. Ayan o. So Hindi ko sure kung tatagal pa yan na ano yan na tinanim ko. Pero subukan lang natin na ilipat, baka sakali lang na lumaki pa yan. So hindi ko kasi napansin na ano, na meron pala ako dito pinatubo na sa tissue. Kaya ayan, napabayaan ko. So yung iba ay ano na, tawag dito na nalalanta na eh. Kasi nga eh, tissue lang yan eh. Kailangan lang yan kapag tumubo dapat ilipat na agad kasi tissue lang yan eh. So walang lupa yan. So kumukuha lang siya ng ano, ng tubig yan sa may tissue. So kapag natuyo yan, sigurado mamatay yan. So yun. Bale ngayon buhay pa naman. Ayan, so yun lang guys yung ano, yung natira. So yun lang guys, thank you sa panood.